Hello, kamusta ang lahat? Ngayong araw na ito, araw ng Lunes at maaga po ako nagising dahil ako ay may aasikasuhin ako ngayon. At pupunta ako ngayon sa P S A dahil meron akong kukunin na birth certificate ng anak ko at aasikasuhin din namin yon. I-update namin yung birth certificate ng partner ko kung okay na ba kasi meron kasing mali doon sa pangalan niya. Habang nag-aantay tayo na maluto yung sinaing natin, ito, at magtimpla muna ako ng kape sa umaga. Nakaugalian na talaga natin na pagising natin sa umaga, magtimpla tayo ng kape, Milo, gatas. Kayo ba? Ano ba yung ginagawa niyo pagising sa umaga? Ano ba yung nakasanayan yung inumin na pampainit ng tiyan natin?
Ngayon naman ay naghihiwa ako ng kamatis dahil ilalagay ko ito sa itlog na pula. Bumili ako kahapon, pumunta kami ng ano, ng palengke. Sinabayan ko na rin siya ng tinapa na tamban kasi wala kasing ano, walang galunggong na ano, gusto ko sana galunggong kaya na tinapa eh, pero wala, kaya uh, yung tamban na lang yung ano ko, binili ko. Pag naglagay ako doon sa ano, sa itlog na pula, hindi ko na siya nilalagyan ng sibuyas. Kamatis na lang talaga yung ilalagay ko. Bali, dalawang malalaki kamatis yung inilagay ko doon. Yun lang. Tapos halu-haluin ko na lang siya.
Walang amoy baho.
Ngayon, luto na ang ating piniritong tamban na tinapa. Ngayon ay umpisahan na natin kumain dahil gaya nga na sinabi ko, maaga kami magagayak ngayon dahil ay kami pupunta sa P S A, kailangan dapat agahan dahil nga pag mga ganyan, mahahaba yung pila. Tapos, niyaya ko na yung partner ko dyan, andyan sa ano ko, likod ko, ayaw nito muna kumain. Kasi kakagising niya lang kasi, mamaya na daw siya kakain pagkatapos niya maano, maligo. Pag mga ganitong agahan, mapaparami ka talaga ng ano, ng kain, ng kanin dahil nga pampagana to, yung itlog na pula, yung tinapa, tapos partner mo pa makape. Ah, pakasarap-sarap talaga ng ganyang agahan. Mas gusto ko pa itong mga ganitong klaseng agahan kaysa mga longganisa, mga hotdog. Hindi ako mahilig sa mga ganyang pagkain. Pwede pa itlog na prito, sa side up, yan, okay pa yan sa akin. At saka mga pritong isda. Pero yung mga ano, na pag, yung mga frozen, hindi ako mahilig sa ganun. Pero yung mga anak ko, gusto nila yung mga ganong umagahan. Pinagluluto ko sila, pero hindi naman lagi-lagi kada umaga kasi hindi din yun maganda sa katawan. Pwede ka kumain nun, pero paminsan-minsan ko lang din sila pinapakain ng ganun. Dapat moderate lang pag mga ganong klaseng pagkain. Ngayon, nandito na kami sa Ayala.
May only rice na sa chooks to go.
Ah, umaga na to, pero tingnan mo, mahaba pa rin talaga yung pila.
Ang haba ng pila. Ayan, ayan, mga solar yan. Ayan.
Kasa, nagkaroon ulit kami ng biyahe at ang biyahe namin dito ulit sa Gapan sa Solar. Matagal din bago ulit kami nakabiyahe dito, mga one month.
Tayo ay kakain din eh. Sa ano. Dito kami makikikain. Ay, yung dalawa namin kasamahan pala, tapos na silang madiskarga. Hanggang doon. Sa dulo.
Mga sampung truck kami ngayon dito na bumiyahe dito sa Solar.
Ano? Ayan ang pangarga namin. Bakal nga siya. Ano, kaya sobrang hirap siguro. Yan, papaatrasin ko muna tong ano ko, truck ko kasi pinapatras na. Hey! Eh, bawi na dito, bawi, bawi! Yay!
Dito kami nakikikain ngayon sa kasamahan namin dahil hindi ako nakapagsahi, hindi ako nakabili ng bigas.
Pwede lang.
Hala, wala akong barya.
Pwede doon doon.
Hala. Saan? Dako, meron kang fifty dyan?
Wala, binigay ko na nga doon sa ano.
Wala akong barya eh.
Kami ako magbibigay. May ko dalawa tayo.
So, dito ko na lang po tatapusin ang aking video. Maraming salamat po sa inyong pagsama at panonood. Ingat po kayong lahat.